I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys ay nalaman nga natin na hindi nga lang isa ang susuotin na gown ng ating Belle Mariano kundi dalawa dahil may after party pa nga raw. Kaya naman super excited na nga ang mga bula dahil mamayang gabi na nga ang A B S C B N Ball na inaabangan na ng maraming bablis dahil muli na nga natin makikita magkasama itong ating couple. Pero eto na nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan itong ating Belle ay dumating na nga sa event place. Narito nga guys ang video, sabay-sabay nating panoorin.
Ikaw na lang. Selfie na lang kayo. Thank you. Dito rin po. Dito rin po.
Hello. Naumani nga agad ito ng maraming komento at ayon nga rito, super excited na kami sa look mo mamaya. Ganda. Cute how she was clutching her book. Sobrang teen niya tingnan and with that bare face. So excited for later please. Ayan na nga guys ang pinag-uusapan ngayon sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.